Hello everyone! This is Slimchinny Vlogs. So for today's video guys, pumunta kami ng Tuoban Cave para maghanap ng dahon-dahon. So yung dahon na hinahanap namin ay tinatawag na Gemelina. So kailangan ko kasing lagyan yung braso ko kasi laging nangangalay.
Hi, shout out.
So ayun guys, naabutan na kami ng dilim.
Nagabihan na kita.
So papauwi na kami nito.
Tabi-tabi po.
Ayan, tabi-tabi po.
Tabi po.
Saka nakita niyo yun, hanap nyo. So malapit na kami sa may tulay, sa ilog. So ito na yon, yung kailangan kong lagyan ng dahon-dahon kasi sobrang nangangalay yung braso ko. Ayan, so dahilan to sa pagplantsa na nagbabasa ng kamay.